All my life, gusto ko lang ng maayos at buong pamilya. And I'm finally getting a chance at that. Kaya importante sa akin si Darwin. Sa amin na magiging anak ko. Alam kong kung paano lumaki na walang daddy. Yung pakiramdam mong pinipilit mong maging kompleto, pero alam mo may isang parte ng buhay mo na nawawala. Ayokong danasin yun ng anak ko, Bea. Ayoko.
Darwin won't leave your side. Hindi ka niya pababayaan. Kayo ng baby niyo.